Hi guys! Magandang araw sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga subscribers at lahat ng manonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo mga ganitong klaseng video, please like, share, and subscribe para updated kayo lagi sa mga bagong video na susunod. Guys, ituturo ko sa inyo lahat. Ang ating rerepakin ngayon ay peanut brittle. Ito guys, ang kilo ng peanut brittle ngayong May 2025 ay 150 pesos dito sa presyong Divisoria, Manila. Or depende sa inyo guys kung saan kayong mga lugar at saka kung magkano yung mga presyuhan. Ito ang gagamitin natin plastic 3x4, pang 5 piso lang ang ating repack o ang ating bintahan guys. Or depende sa inyo guys ha, kung nasaan man kayong mga lugar at saka kung magkano yung mga presyuhan. Kayo na ang nakakaalam kung magkano ang inyong mga presyuhan. Kailangan lang guys, bibilisan natin ang magre-repack nito para hindi siya sumingaw. At saka maging malutong siya. Malutong to guys, kailangan may babalot natin kaagad. At saka yung pipiliin ninyo pag bibili kayo, mas maganda kayong pipili yung mayroong kasamang linga or sesame seed na nakadikit dyan mismo sa mani. Kaya masarap to at saka mabili to. At mabango ang kanyang amoy nitong brittle guys, yung may kasamang sesame seed. At saka kung kayong pipili, pipiliin nyo yung sariwa. Makikita nyo naman yan. At saka yung plastic, yung malinaw pa, hindi yung malabo na. Kasi pag malabo na, ibig sabihin mga kusot-kusot na yun. Kaya titingnan nyo kung malinaw ang plastic. Yan ang ibig sabihin ay bagong mga stock or mga deliver. O, ganun lang, pa 5-5 piso guys. At saka bago ninyo naman to i-sell, bilangin nyo muna kung ilang perasong inyong na-repack bago ninyo i-sell para pwede naman nyo bawasan or dagdagan. Depende sa gusto nyong kita or tubo. O, ganyan lang. Tsatsansahin nyo lang guys ha. Ang inyong paglalagay, medyo konti-konti lang or hindi naman masyadong konti. Basta't hindi naman lugi ang ating mga customer. At saka makikita nyo naman yan kung ilan ang inyong tutubuin bago ninyo isi-sell. O, ganyan lang ang ating napakasimpleng pagre-repack nito. O, ganyan lang guys ang inyong bago ninyo isi-sealed ng ganyan. Bibilangin nyo muna kung ilan ang inyong na-repack, kung magkano ang inyong puhunan, at saka kung magkano ang inyong gustong tubo. Ayan, pwede naman yan bawasan o dagdagan bago ninyo i-sell.
O, mas maganda yung may sealer guys, yung may ganyan na sealer para maganda tingnan ng ating pagkakabalot at saka mabilis natin maisasara kasi hindi po pwede yung mga ganitong mga kutkutin na sisingaw ng matagal, mawawalang kanyang lutong. Kailangan ito mga malulutong, yung mga ganitong mga kahit anong mga kutkutin guys. Kailangan isasara natin kaagad. Ayan ang bintahan ko dyan, palima-limang piso lang. Pero meron tayong video dyan guys na pang 20 pesos din. Dalawang klase lang ang ating nire-repack para hindi malilito ang ating mga kababayan sa pagpipili. O kung gusto nila 5 piso, o meron tayo dyan. Kaya nire-repack natin. Kung may 20, yung dun sa malalaki. O ganun lang ang inyong gagawin sa ganitong mga pagre-repack nitong mga kutkutin. Di ba napakadali lang to gagawin? Kung sa bahay ninyo, meron kayong bintana or lamesa sa labas ng bahay, pwede nyong ibenta ang mga ganito guys. Lalo na kung may bintana kayo, huwag nyong lalagyan ng screen. Hayaan nyong naka-open lang para kitang-kita ng ating mga kababayan. Mas maganda, mas lamang ang naka-open lang ang pwesto kasi nahawakan ng ating mga customer. Gustong-gusto yan ng ating mga customer yung nahawakan nila ang kanilang bibilhin at nakapili sila ng magagandang klase. Ito, pwede naman natin yan i-display guys. Makikita nyo yung i-displayan ko mga pwedeng mga basket or Tupperware or planggana na maliliit. Nasa inyo na yan guys. Pero meron din ako mga video na in-stapler ko siya sa karton ng cake. O, may mga video tayo dyan na dinidisplay natin sa karton ng cake at saka ibinibitin natin ng magkatabi-tabi. Tulad ng ganito, yan, o, may mga display din ako nakaganyan. Yan. Pero ito, ngayon na narapak natin, ilalagay ko lang yan dyan sa, yan, yung kulay puti na yun na plangganang maliit or sa isang plastic din na pwedeng pag-display natin. Nasa inyo yan guys kung anong yung mga technique sa pagdi-display para naakit ang ating mga kababayan. Ito, mabili itong mga ganitong mga kutkutin sa ngayon, sa mga kahit mga bata hanggang mga matatanda. Basta haluan nyo lang ito ng mga iba't ibang klase mga kutkutin. May mga gummy candy or iba't ibang mga kutkutin, mga fish crackers. O marami dito sa ating channel guys. Marami kang makikita dyan ng mga pagre-repack or nire-repack natin. O, yan ang ating di-display guys, yan, no? Pwede natin i-display yan dyan sa kulay puti or doon sa, yan yung isa, yan. O, nasa inyo yan, yan. Maganda yan kasi open lang, mga kapiling ating mga kababayan sa kanilang bibili niyan. O, ganun lang ang mga teknikan dito. At saka mabilis tong ibibenta natin kasi napakamura lang guys, yung 5 piso. Yan ang napaka kayang-kaya ng ating mga kababayan. O, yun lang. O, yan. O, yan. Pwede na i-display yan. Pag i-display natin yan, pwede mabibili na yan. At saka kikita na tayo yan sa ganyan. O, pwede na i-display dun sa isa. Yan, yung kulay puti na yan. Yan. Kasi mas malaki. Guys, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo mag ganitong klaseng video, please like, subscribe para updated kayo lagi sa mga bagong video natin na i-upload natin. Thank you guys! Bye!